Ho, what's up guys, no? Karon guys, naa ko diri karon sa bukid. Ah, nag-vlog-vlog tag ko guys kay para wa ko lingaw guys. Para makita ninyo ang view sa bukid ba. Oh, ano yung view sa bukid, guys. Nindot kayo, tinaw kay tubig. Oh. Ate guys, unsa man ang gitukong, guys? Ah, kabuang ni bataan na nalibang masigali na dia. Ano ito interviewon ni daw? Ano nalibang dia daw? Interviewon diri. Unsa ni dire? Sig. Ay, daw, daw, daw. Ah, Ah, ah.
Tarong oh. Ay, ate, yan ano ay.
Sa, uy, uy. Ay, sa bagay, alam ta ato interview naman tayo ba? Unsa? Oh. Naaman po isa dito, oh. So, ilalom sa kawayan. Nato, nato, da, da. Oh. Saan ni muta ani nuksok ni mo diri ay. Ah. Sa interview ning kuan re. Matay. Ay, nagunsa ka diha taon?
Ana unsa po na ay.
Oy, Ano ba?
Binuang man na mo ah.
Nagunsa, nagunsa.
Nalibang ang tao dire.
Nagunsa, nagunsa di ka diha ay.
Mo jung ituyo adto gyud dire.
Agko hoy.
Tang nalibang ang tao, mo kay batasa ray.
Eh, nagunsa di ka diha ay. Nagunsa. Nagunsa di ka diha ay.
Unsa kay mangilo na ko?
Ay, naunsa.
Kung di kaning ilo ron.
Naunsa, no?
Aga, binuang man na mo ay.
Ato interviewon ba kay unsa na imong taay ba bisag tubol ba na o nang igit?
Mana, maayo mo, ah. Tubol.
Na sa no serious man gyud kay ka man nalibang gud. Oh, mao nang eh dungo diha lantaw di ba?
Man na mo ah.
Lantaw ba? Lantaw ba?
Dire kay nalibang ang tao dire.
Ah, naunsa. Lantaw sa di ba? Interviewon ba? Tuwag ba sa unsa naunsa unsa igit ka kaigit ka diha nakaigit?
Makita niya atong itlog ron.
Ah, sus, kadong ka kitang ito kay no no.
Do.
Unsa no, eh baka buang ng bata ani ay pangitag kon pon ilo pon. Buang bre, bawag tayo eh. Ay, taga ta bawag kita eh.